Hello guys, so today naka-schedule ang pagbibigay ng free food today. So ang oras na ngayon ay 10:07 ng umaga, pero nag-start silang magbigay ng food mga 10:30. 10:30, but the last time na late yung truck. So halos 11 a.m. na sila nag-start magbigay ng food kasi inaayos din pa nila yung mga pagkain. So today inempty ko ang sasakyan at magdadala tayo ng wagon. <laughs> Ayun, para hindi na ako mahirapang magbuhat kasi nang last time, nagbibigay sila ng malaking bag tapos bibitbitin mo yun papunta sa parking area. Eh minsan sobrang bigat. Ang hirap magbuhat. Tapos yung iba naman, kumukuha sila ng malaking boxes para malagyan nila lahat ng pagkain doon. So, eh may matanda doon, nakita ko, nagdala siya ng wagon. Sabi ko, ayos yun ah. <laughs> Tapos nung last time, nakuha ko to ng sale. Ang nakalagay sa tag price sa Walmart, 109. Pero nabili ko yan, nung iniscan ko siya, nabili ko yan, $45 lang. Oh, ayan oh. Dadalhin natin yung wagon na yan para doon natin ilalagay yung mga makukuha natin today. So, let's go! So kakarating lang natin dito at ito ipapakita ko sa inyo dito nanggagaling yung food na ibinibigay nila. Ayan, dito sa ganito kalaking truck. Ayan, ito ang Maryland Food Banks. Ganito kalaking truck. So today medyo na-late tayo ng konti today at tingnan nyo naman kung gaano ka nakaraming sasakyan yung mga nakapila dito. So ako, pumila ko doon pa, medyo malayo na ang napilahan ko at ito yung nagbibigay ng free food. Ayan o, dyan sa The Samaritan Shelter dito sa Pocomoke City. Ito ang homeless shelter dito sa Pocomoke City. So ngayon, eto mga sasakyan na nakapila, ayan, dito yan sa mga nakapila din na tao. Ayan, so medyo mahaba-haba na ang pila, so mag-iintay tayo ng medyo matagal-tagal dito. So mabuti na lang nakapagdala tayo ng wagon para mamaya hindi mahirap dalhin. So today, medyo maraming tao today. At dito po, walang skin color. Ikaw man ay black, brown, or white. So ayan, medyo malapit na tayo. Itong naka-sweatshirt na colorful, ang pangalan niya ay Shelly. Siya yung nagmamanage dito. So, eto, nandito na tayo. Ito yung mga pinamimigay nila today. So, ang dami-dami din kung ano-ano. May corn, may bell pepper, may tomatoes, may mga klase ng meat, mga frozen meat na, may patatas, may mga breads, at may cantaloupe, yung tawagin ay melon sa Pinas, at saka may mga carrots, may apples.
Like if you really want to
I'll drink water.
Behind you.
Sorry.
Are you sure you're not going to melt with that water?
Yeah,
We're done at 12.
I'll float.
So ayan, nakauwi na po tayo at eto na po yung mga nakuha nating free foods. Ayan. So ayan po ang mga nakuha nating free foods. So ang dami-daming blessing, napuno ang aming counter. Grabe, so grabe namimigay sila ng napakalaking bread. So yung mga bread na ito, ano na siya, lampas na siya sa expiration date kaya ipinapamigay. But ano siya, malamig kasi eh, nirefrigerate nila. Tapos eto frozen, I think eto frozen din. Yung ano kasi, malamig talaga siya. Prinozen nila. Tapos yung kahit yung mga meat, ganun din. Lampas na rin yan sa expiration date. Pero frozen po iyan. Kaya wala namang problema. Tapos eto yung mga produce na binibigay nila. Ayan, ang dami-dami. Kasi ito, kung bibilhin mo to sa grocery store, nasa $1.60 ata, mga ganyan, ang isang piraso. Ayan, tapos today, konti lang ang nakuha natin na tomatoes. So, nakabagbag na siya, tapos kukuha ka na lang. But konti lang ang pinamimigay nila na tomatoes this time. Pero may ano ulit, may malaking potatoes ulit, kahit doon marami pa rin natira. Tapos eto, ano na siya, luto na siya. Ano nila siya sa expiration date, lampas na. But this is frozen, kung makikita nyo. Ayan, oh. Prinis nila. Pinipress nila kapag ganyan. Ayan. So, ayan po ang ating mga nakuha today. So, I think magugulay ako today ng corn. Dami nating corn. So guys, maraming maraming pong salamat sa panonood. Sana po ay hindi po kayo magsawang manood ng aking mini vlogs. Thank you so much po for watching. Bye!